Good morning, good morning, good morning. Welcome back to my channel. Yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka pwede makahingi ng konting, konting-konti lang naman. Kaya samahan niyo ako, mga katropa. Video natin pala for today. Pupunta tayo ng Lemery. Hindi tayo maglalakwatsa. Bali, extra lang tayo ng 2 araw doon. Bukas umpisa na ako hanggang Sabado. Uwi na rin ako ng Sabado. Dali, 2 araw, dapat 3 araw. Kaya lang di sila nagbigay ng coordination. Kaya samahan niyo ako, mga katropa, sa San Pascual, Batangas. Let's go! Dito na ako dumaan sa ano, dinaanan ko yung pump ng tulugan natin. Kasi mahirap pagka wala tayong tulugan doon. Dinala ko pala yung na portable, yung airbed. Eh, yung kasama ko nauna na doon, si Edgar. Dala pala natin si Maxi. Muling bibiyahe na naman si Maxi ng mahaba-haba. Maganda yung panahon, sana ganito lang hanggang Sabado. Sabi nila half day, half day lang daw yung pasok doon. May bus na rin pala nag-ano rito sa Lancaster, nag-iikot. Kakaliwa na tayo rito. May mga malaking truck ditong dumadaan. Shoutout pala dyan sa mga pinsan ko dyan sa Mindanao tsaka sa Leyte. Lalo na yung Vergara family, tsaka Bantilan family, Respecia family, Cagadas family. Sa ngayon, nandito pa tayo sa Gen 3, General Trias, Cavite. Malayo-layo itong lalakbayin natin. May mga 2 oras to. Time check pala is mag alas 8 na siya ng umaga. 3 minutes na lang. Alas 8 na. Inayos pala natin tong si Maxi natin at natanggal yung circlip ng ano natin, lining. Papagasolina muna tayo rito, tapos diretso na ulit tatakbo. Bali, may baon na ako rito saging na lang to eh.
Sabi nila mura daw yung gasolina rito, sabi ng anak ko. Kaya dito na ako nagpagasolina. Dito kaya sa ano na to, sa refill na to. Ayun, 47. Dito na ako magpapagasolina. Premium 48. Nagpagasolina tayo ng 200. Full tank na siya. Mura lang kasi gasolina rito. 47 lang 1 liter. <clears throat> Dito sa my Governor Ferrer. Sa refill na ako nagpagasolina, mura. Kitang kita na yung ano. Ayan o, tanaw na tanaw na rito yung Taal Volcano. Ayan o, yung kalbo. Yan, punta ng Agoncillo yan. Papunta ng Sampaloc, dyan daan. Ewan ko lang kung nakakadaan na dyan sa may papuntang Agoncillo. Kakaliwa na tayo dyan, papunta tayo ng San Pascual, San Juan. Yan, papunta ng Taal Church.
Ito, papunta na ang Batangas City, Lipa. Yung nakikita niyong bundok na yun, yung Maria Makiling. Tama ba ako? Paki ano na lang, correct. Alam ko Maria Makiling yun eh. Malapit lang yan sa Batangas, Lipa. <clears throat> Kita na yung Monte Maria, oh. Ayan, oh. Yung pinaka ano na Mama Mary.
Kagandahan lang dito sa Batangas, dito sa may Bauan, ang lapad ng kalsada. Bali 6 lanes siya. Kagandahan lang dito talaga sa Batangas, daming shortcutan na. Pwede kang dumaan dito sa may bypass dito ng Bauan, papunta ng Batangas City rin. Pwede ka rin dito sa may San Pascual. Paglampas mo ng Bauan, bayan ng Bauan. Kaya lang di na tayo darating ng bayan ng Bauan. Liliko na tayo dito sa may ano, bypass. Punta naman tayo ng, yeah, may shortcutan din, papunta na San Pascual. Ang daming shortcutan na rito. Kasi simula nung ginawa ng ano rito sa may Bauan, bypass, dali na siya. Hindi na katulad dati, dadaan ka pa ng San Pascual, Bauan. Yan, pagdating dyan sa baba na yan, kakaliwa na ako dyan. Ito na yung Bauan na bypass. Tropa. Kakaliwa na ako dito. Pagdating dyan sa may kanto na yan. Yan. Kapit na. Kakaliwa na ako dito. Lapad ng kalsada rito. Ito, diretso rin to, papunta ng ano naman to, Batangas City naman. Na hindi ka nadadaan dito sa may San Pascual. Laking bagay yung ginawa dito. Kasi pagdating dito sa may ano, one way, one way, pagdating mo ng Bauan. Oh. Yeah, may building na rin dito eh.
Ito yung Soto Hotel. Soto Hotel, mga katropa, dito sa may bypass road ng Bauan. Ang daming mangga pa nga rito. Yan, may mga nakakasabay tayo mga motorista rito mga katropa. Ganda lang talaga rito pag mga probinsya-probinsya mga katropa, ang lapad ng kalsada. Iwas traffic na rin kung gusto nyo pupunta kayo ng Batangas City. Kaya lang pagdating mo dun sa may kanto, pagkakanan mo, yan, matraffic na yan dyan, papunta na city. Alam mo pagka city, talagang ano na eh, traffic. Wala nang pinipili ngayon ng traffic sa dami ng mga motorista din, dami ng sasakyan, mga katropa. Yung pinuntahan ko lang talaga rito, trabaho lang, mga katropa. Yan dito, San Jose, San Pascual, dami rito mga katropa. Kung di pa nga ako nakapunta rito eh, talagang ano eh, hindi ko pa malalaman yung mga shortcut dito. Malapit na tayo sa destinasyon mga katropa. Ganda yung panahon. Kasama rin sa atin hanggang pagdating dito sa may San Pascual, mga katropa.
Lapit na. 4 minutes na lang.
Continue for 2 kilometers.
Gar, nandito na ako sa Banaba.
Saan?
Banaba.
Sa?
Banaba.
Banaba?
Oh. Yung may arko.
Sa nga banda? Ay, sa kabila. Didiretso ka pa.
Ah, diretso pa ako.
Oo, pagdating mo sa ano,
Kakanan ako.
saan ka ba dumaan?
Dito ako dumaan sa San Pascual eh, papuntang Batangas City.
Ba't San Pascual? Dapat dumiretso, nagliko ka dito papuntang ano, Alitagtag kanina pag ano mo sa Taal.
Ah. Dito na ako tinuro ng ano eh, mapa eh.
Yung binigay ko sa'yo na ano, coordinates.
Oh.
Ayos. Baka naka four wheels ka. <laughs>
Hindi ako naka four wheels.
Ay,
Ganin ko na lang to.
diretso ka lang, may ano yan sa bandang dulo, sa may palengke ng ano ba sa dulo ng mapa mo, may ano?
Ito, may arko oh. Kakanan ako.
Sundan mo na lang.
Sige, sige. Sige, susundan ko na lang.
Ito yan sa kabila.
Kaya nga eh.
Sa may palengke ng
Oh, yan, yan, yan. Kumali. Sa may ano ako dumaan eh. Sige, sige, sige. Malapit na rin naman ako. <laughs> Sige, baka titingnan ko na lang itong mapa ulit. Sige. Oo. Malapit na rin naman. Malapit na rin naman. May tindahan tong liliko ako rito, no? Oo. Parteng kanan. Dapat pala dito sa ano dumaan.
Oh, doon dapat pala ako. Hindi, tinuro kasi sa akin ng mapa dito na. Sabay pa. Wala. Kasi pagdating ko ng Bauan, doon ako naglagay ng mapa. Kaya nga, eto malapit na rin naman. 3 minutes pa. Ayan oh. Kakanan na raw ako dito, malapit na. Akala ko mamaya tanghali ka pa. Wala palang pasok ngayon? Ah, kaya pala. Yun lang. Ito na, kakaliwa na ako rito. Ah, kanan pala, kanan. Ito na, oh, kanan, oh. Oh, 500 meters pa. May ano ba rito? Bukid na to? May madadaanan ka rito mga ano ng bato? Oh, ito. Oh. Kaya nga. Oh, ito. Oh. Dito ako tinuro eh. Meron yung mga patay-patay na. Ah, kaka-harvest lang ba to? Maliit lang pala to, ano? Ah, ito na yung gate, oh. Malapit na kayo rito sa gate. Ito, welcome to ano, Kuya J. Kantong-kanto ka lang pala. Malapit na, konti na lang. Kakaliwa na ako dito. Ah, kakanan ulit. Ha? Ito na, oh. Ito ba yung may farm? Oo.
Kaya nga eh, nasa Leyte ako eh. 200 meters pa. Ito na. Dulong-dulo ka na pala. Ito na yon. Yung may gate. Ah, unahan pa. Ah, yan, nakita ko na si ano. Dulo na pala to, bundok na. Sige. Napalayo pa pala ako. Napalayo pa pala ako. Oh, Lemery. Doon pala sa papuntang ano, di pa pala dapat. Mas malapit doon. Dito ako dumaan sa bypass eh. Nakadaan ba kayo dyan, bypass?
Oo. Parang bago na naman itong motor mo. Bagong luma. Dito na ako, mga katropa. Kita ko na rin yung dalawa.